Hi guys, time check is 11:39 in the morning. Going to Polomolok. Kasi ngayon ang libing ni Madi. Sige ko.
Okay, punta kami ng Polomolok para mag-attend ng libing. So mula August hanggang ngayong October,
Ay, si ano patay? Sino ba yung kaklase mo? Ay, ka-batch mo?
si Sandro pa, no?
Sandro Pagaligan.
So pang-anim na libing na naatinan ko na ito ngayong mula August. August 2 kay si Mama nawala, sunod si Uncle Joseph sa Polomolok. Sunod si Kate Espero, kasama namin sa opisina. Tapos si Sandro Bondia, kabatchmate natin sa CCSPC, Gems 88. Tapos ang husband ni Evie, kasama ko rin sa office. Tapos ngayon, pang-anim ito, si Marlon Franco, classmate ni nanay sa high school sa Libertad, sa Surallah. So, let's go.
12 o'clock.
Sa Polomolok tayo.
Tanghali.
11:50, palabas na kami ng Koronadal. Bye, Koronadal City.
From now.
See you later. Kung si Gapa, see you later. Hindi namin kasama ang aming body-body ngayon.
Init.
Kay mainit, mainit.
So hot.
Maglibing kami ng patay na naman, mainit. Sinama namin siya nakaraan sa Polomolok kay Uncle Joseph, wala.
Makaya.
Nag-overheat siya doon, nag-overheat. Paano na lang pag maglaro ng tournament yan, ma-overheat yan. <laughs>
Dako man na siya tayo.
Makakaya. So tuloy tayo, dito na tayo sa municipality ng Tupi.
Sa apelyido ano? Sa apelyido ano?
Franco.
Ah, si Franco dayon.
Marlon Franco.
Ah, Franco.
Bata pa, pa.
54.
54.
Going La Trinidad na kami. Umulan dito sa ano, guys.
Kita na natin si Madi na nagliko.
Oh. Nami yung konti. Nami itong ano ato, ang ano tawag siya?
Forest Lake.
Forest Lake. Ang view na. Ano yun? Maganda pala siya dito sa lupa siya tayo.
Ano ba yan pag nasa
<clears throat>
Maayong hapon sa tanan, ginahangyo nako ang tanan nga immediate family. Palihog ko diri sa atubangan. Tanan nga immediate family diri sa atubangan.
In my heavy heart, murag wala na gid mi naka-prepare sa ingani sitwasyon. Pero nagpasalamat gyud ko sa inyo sa friends ni Nonoy, family, ug ibibindo sa among mga relatives nga gikan pa sa mga layong lugar. Salamat kaayo sa pag-adto diri ug pagbuylog sa among kalisod ug kasakit. Wala mi naga-expect nga ingani diay ang pagkapalangga sa akong igsuon. Sakit kaayo nga dawaton.
Kasing-kasing ko ayuha sa kasakit nga gibati ko, luhaa ang mga pagdumot.
Sa paghigugma, kasama kanimo. Sing ko, himaya, O Kristo, mutan-aw kanako, musidlak. Never disagree. To get my way, I will run from her to him. They make me laugh just to comfort me. Then finally make me do just what my mama said. Later the night when I was asleep, he loved the best. One final step, one final dance with him. I play a song that would never, ever end. How I love, love, love to dance. You don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again.
Ginang Franco, aming inaalay sa mga oras na ito ang isang lubos na pagpupugay at paggalang sa iyong pamamaalam at paglalakbay sa piling ng ating Tagapaglikha. Sa tuwing titingin kami sa alapaap at mamasdan ng mga bituin, ikaw ay manatiling buhay sa aming alaala. Paalam, aming kaibigan, paalam, aming kapatid, paalam, aming kapamilya, paalam.
Tara. Uli na si ano.
Time check, it's 3:58. Balik na kami sa Koronadal City.
City of Koronadal.